Tawa si Yasmin sa akin. Lagyan natin guys ng sabaw ang kanin ko. Oh, sarap ng kamatis. Kain tayo! Ay, sabi ni Hasmin, pang-attendance daw yung reels ko. <laughs> Kakain kami guys, walang ulam guys. Kaya na wala pa silang ano gulay, Diyos ko. Kaya kamatis lang ilinagay ko sa noodles ko. Kain naman siya ng bawal guys. Ang kanin, ayan. Ang kay Uday naman, nagluto siya ng itlog. Ayan siya. Hello, Uday!
Hello, gutom na gutom ako. Pasensya na.
<laughs> At saka, yung sausawan niya, wow, sarap.
Walang sili.
Sili? Ay, wala. Ay, naghanap ka?
Walang sili. Wala.
Ayan guys. Kain tayo. Dinner time guys. Wow, sarap. Sarap humigop ng sabaw ng noodles. <laughs> Ayan, oh, wow. Bye-bye. Thank you for watching. Kain tayo. Kain, kain. Tawa si Yasmin sa akin. Lagyan natin guys ng sabaw ang kanin ko. Oh, sarap ng kamatis. Kain tayo!